Magandang araw mga ka-One Piece. Itong taong ibibida ko ngayong araw ay kapupulutan natin ng maraming aral, inspirasyon, lalong-lalo na sa mga O F W, dahil ang bawat pawis, bawat luha, at bawat pagtitiis ay nagbibigay buhay sa mga alaala na hindi malilimutan. Itong ibibida ko ngayong araw ay larawan ng isang pagtatagumpay. Dahil halos nalibot lang naman niya ang Middle East para tuparin ang kanyang mga pangarap. Siya si Rufino Porgadas o mas kilala sa kanilang lugar na Ruping.
Boss, bukas pa. Ah, boss, magkano po kilo sa inyo? Class A yan, Class A.
Ah, dito na ako, sir.
Ah, sige. Dito.
Ako po si Onepeace, isa po akong contractor, musician at theater actor, at ngayon po ay content creator. At sa pangungontrata naman ay kasama ko ang aking kapatid at bayaw at mga kapartner na makakatulong sa inyo sa pagpapaganda ng inyong tahanan. Mapa-high class subdivision man yan at informal areas ay kayang-kaya naming puntahan at kayang-kaya naming pagandahin sa tapat na presyo pero siguradong pulido.
Tinatawag na buwis buhay. Mga plastic.
Sa junk shop ni Ruping, ang lugar kung saan bawat gamit ay may second chance.
Yung, yung ano, yung
Buti pa ang junk shop ni Ruping may second chance, eh kayo na lang yata ng jowa mo ang walang chance.
Ay, kaso, Sana all. Sa bukid, may mga may bukid, may extra uh, fish pond pa rin ako doon sa farm.
Ah, may bukid din po kayo. Ah, okay. Ah, okay. Ah, bukod sa junk shop, meron din kayong bukid.
Ah, may meron din, may upland, may ano.
Fish pan ba?
Sa kanyang sipag at tiyaga, nakamit niya ang
Na yan, kalakal din yan.
Hindi, sir, ini dati na nagpundar yan.
tagumpay mula sa paglilingkod sa ibang bansa hanggang sa pagtatayo ng sariling negosyo.
Ah. Sir,
Dahil sa kanyang disiplina, sa paghawak ng salapi ay
Kami kaya.
nyo, mga boy.
nakapundar na siya ng kanilang mga sasakyan, palaisdaan, at bukod sa junk shop, meron din siyang prutasan.
Pa, hindi mo alam.
Kaya naman, hindi naging sayang ang kanyang sakripisyo at tulong ang kanyang may bahay.
Si ma'am pala yung finance.
Nagbungang lahat ang kanilang pagsisikap.
Ayun, binenta sa inyo yung tricycle na yan.
Oo, yung mga bubong yan.
Presyong bakal na lang yan, syempre. Oo, oo.
Presyong bakal lang yan. Pero yan, siyempre, medyo maganda. Mga magiging triple yan, ang presyo niyan.
Mm.
Ito ba ang pyesa ng fabrication?
Ah, eto. Kayo gumagawa po niyan, ano?
Meron po akong mga pyesa niya sa likod, mga surplus yan. Binaba mo sana, tawag, ginawa ko tatlo.
Eto, sir, ano to?
Ay, yan ay accommodation ng uh, aking mamimili.
Mga trop, mga bata, mga bata, mamimili ba?
Pag minsan, ginagabi sila pag-uwi, ay di na natutulog.
Ayos ah. Ah, ibig sabihin sir, yung junk shop nyo, hindi talaga kayo nagsimula sa nagbubuti kayo, hindi talaga. Ang inspiration nyo, O F W talaga kayo.
Talaga. Oo.
Yun.
Dahil siyempre, pag nagpamilya ka, kailangan mo may sarili kang <laughs> hanap buhay din sa...
Tama. Oh. Sir, may, may mensahe para sa mga O F W na kagaya nyo na nangangarap din na magtayo ng junk shop.
Ah,
Ano may papayo ninyo?
ah, ito, nung okay nasa abroad, ay siyempre, pag ikay nagpurgod, kailangan planado. Hindi yung basta ikaw magpupurgod nang wala kang kaunting dalang pera.
Mm.
Kailangan, tsaka may plano ka kung ano ang tatayo mo.
Mm.
Hindi yung naisipan mo na ayoko na, at eh, mag-tigil na.
Basta-basta na lang. Oo.
Hmm, na. Hindi ba hindi basta magpupurgod ka, bahala na.
Mm.
Kinakailangan ikaw ay mayroon kang plano. At saka, ang ginagawa ko nung una, para search ko.
Oo. Sa YouTube, sa YouTube.
Search ko ng mga project sa YouTube.
Oo.
Kasi madali, madali na ngayon.
Madali na ngayon, oo, idea, oo.
Oo. Yun, kaya yung pag-search ko sa YouTube, ako na Diyos, ay apply ko dito. Katulad yung gumawa ko dito ng mga,
Okay, oo. Sa, sa, sa madaling sabi, kung gusto ninyong matuto, nandyan ang YouTube.
pwede ka matuto sa YouTube. Kaya ang trabaho kasi, hindi lang ako welder.
Yeah. Oo.
Bakit din ako ng fabrication?
Okay. Oo.
Kaya lahat ng pwedeng i-modify dito sa shop, na pwedeng yung mga sarta sa malere, car. Yun, bago din, pero hindi katulad ng galing sa hardware. Kumbaga thirty percent ang ang presyo namin, nababawasan thirty percent, kumbaga fifty mil. Kung nandito lang yung ano, dito lang yung material.
Oo, kasi nga, dito lang yung materyales. Oo.
Kaya mga kaibigan, ano pang hinahantay ninyo? Tara na sa junk shop ni Ruping at magbenta ng mga hindi nyo na ginagamit ng mga appliances o yung mga bagay na patapon na.
Oo. Oo. Hindi nakukuha sa mga washing machine.
Dahil sa Ruping Junk Shop, gawin natin cash ang mga bagay na akala ninyo basura na.
Oo, yung kasi pag yung nakukuha yun,
Dahil dito ang junk shop na tapat, sa timbang at presyo, siguradong panalo ka dito, pati na din sa ating kalikasan.
Ah, puti siya, oh.
kailangan pagod ko.
At may libreng kanta pa.
One, two, three.
Look follows me, Thomas. <laughs> Parang binabasa, binabasa ko kasi yun sa ano eh.
Parang mali yung lyrics yata. <laughs>
Kada,